Hello guys, magandang araw po at magandang buhay po. Sana maayos tayong lahat dyan at ligtas sa araw-araw. At muli, nagbabalik po ang ating channel, Danz Collection po. At muli, magbibigay naman po tayo ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. So ang tatalakayin po natin ngayon mga idol ay mga NGC 20 peso coins. So kung ikaw po ay bago pa lamang sa ating channel, ay huwag pong kalimutan na i-click ang subscribe button, mag-like and share, at i-click na rin po ang notification bell para updated ka sa mga barya na tinatalakay po natin. At maraming salamat na rin po ulit sa inyong lahat dyan at ganun din po sa ating mga subscriber na patuloy po na nakasubaybay sa ating channel. So maraming maraming salamat po. Swerte ulit mga kakoleksyon na nakapagpalit ulit tayo ng ilang piraso po ng NGC 20 peso coins na worth 2,000 po na 20 peso coins na nakikita po ninyo dyan. Yan po. Dahil napakahirap na rin po na magpapalit sa ngayon ng ganito karami na mga barya. Lalo na dito po sa mga NGC na 20 peso coins. Marami kasi ang nagtatabi nito mga NGC 20 peso coins. So inaalkansya po nila yung mga ganitong 20 peso coins. Lalo na kung ito po ay bago. So kinukolekta po ng karamihan dyan sa mga kakoleksyon po natin yung mga ganito. Kaya mahirap na rin po na magpapalit ngayon ito sa ngayon mga NGC 20 pesos. Kaya swerte na nakapagpalit po tayo ng halagang 2,000. So ganyan karami po yung 2,000 mga idol. Meron pa sa plastic. Yan po. <clears throat> So i-share ko lang yung mga nahunt po natin dito. Dito po sa mga NGC. Yan po. So napagpilian na po natin itong mga NGC na 20 peso coins na ito mga idol. Yan. So may ilang piraso ulit po tayong nakuha dito na bihira din na makita ngayon. So ang kadalasan po na nakikita natin ngayon dito po sa mga NGC 20 peso coins na umiikot ngayon sa sirkulasyon ay ang overlap error katulad po nito. Ayan. So ito yung overlap error. So ito yung tinatawag na lampas kwelyo na makikita dito sa year 2020 na 20 peso coins na inilabas po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan po.
At meron po ulit tayong nahunt nito mga idol. So maganda lang yung condition niya at maganda yung pagkaka-error ng nakuha po natin. Kaya nangolekta ulit tayo nito. Yan po. So yun po yung nakuha natin dito sa mga ipinapalit po natin ng mga 20 peso coins. Yan, maganda kasi yung pagkaka-error nung nakuha po natin ng mga 20 peso coins. Maganda rin po yung condition kaya kinolekta ulit natin mga idol para madagdagan po yung koleksyon natin na lampas na kwelyo. Dalawang piraso lang kasi yung hawak po natin ngayon. So patuloy pa rin po tayo na naghahanap ng magagandang condition po nito, mga overlap error. Dadalawa lang kasi yung hawak natin ngayon. Nai-dispatcha na po natin yung gastado po nito mga idol, yung hindi na po magagandang klase nito na pagkaka-error, yung pudpud na. So ito lang yung natira. So ito yung nahunt natin mga idol, mga overlap error. Bali 5 piraso po ito na nakuha po natin dito. So maganda lang po yung condition at yung pagkaka-error po nito. Kaya nangolekta po ulit tayo nito, mga overlap error. Ayan, lampas kwelyo. Ayan o. Maganda po yung condition niya. Ayan. So ganun din po sa likod. Ayan. Bali 5 piraso po ito. Ayan o. Bihira na po kasi yung mga good condition po nito na mga overlap error. Ayan. So yung mga overlap error na ito mga idol, makikita mo lang dito sa year 2020 20 peso coins na small edge. Yan po. So yan po yung small edge. Ayan. Pinakamaliit na letra dito sa NGC 20 peso coins. So check mo mga idol yung mga hawak mong 20 peso coins na small edge. Katulad po nito. Yan. Dito madalas nakikita yung overlap o yung lampas kwelyo dito sa year 2020 small edge. So ito yung napagkakamalan po nating error coins at marami sa atin ang nagtabi nito, mga lampas kwelyo, mga overlap error. So ito yung napagkamalan natin na error coins na binibili daw sa mataas na halaga. Ayan po. <clears throat> Dahil ang akala po nila nabibili nga ito mga error coins. So isa rin po tayo sa nakapagkolekta nito. Marami rin po tayong nakolekta nito mga idol, mga error coins na lampas kwelyo, dahil ang akala ko dati ay nabibili nga daw ito.
Yan po. So nung malaman ko na common lang po yung mga ganitong error coins, na normal lang po na nilalabas ng BSP ito, yung mga lampas kwelyo. So dinispatch ko na rin po yung ibang error coins na lampas kwelyo, yung hindi na magagandang kondisyon, yung mga gastado. So nagtira na lang po tayo ng dalawa ito. Bali dalawang piraso ito na maganda po yung pagkaka-error niya. Ayan. So yan po yung natira sa atin. Ayan po. Ayan o, ganda ng pagkaka-error. So yan po yung collection po natin ngayon. Ayan. Napaka-common lang po kasi ng mga ganitong klaseng error ngayon mga idol. So karaniwang error lang ito na napakarami po na ginawa dito ng Bangko Sentral ng Pilipinas, mga lampas kwelyo o overlap error. Ayan po. I-share ko na rin yung nahunt natin matagal na. So katulad din ito, lampas kwelyo din po ito mga idol. Ang pinagkaiba nito, ito po ay year 2019 na may error na lampas kwelyo. Yan po, year 2019 po siya. So yan po, lampas kwelyo. Overlap error din po ito, pero bihira po ito na makita dito sa year 2019 dahil semi hard to find po kasi itong year 2019. Kaya masasabi ko na legit error ito na bihirang makita dito sa taon na ito. Yan po. So ito yung year 2019 20 peso coin na may overlap error. Yan po. So dito ganun din. So bukod dito, meron din po siyang space. Nagkaroon siya ng space dito sa may pinaka inner rim. Yan po. So maliban po dito, wala na po tayong nakikitang error dito po sa likod. Ayan. So wala pa tayong nakikita na nagba-vlog po nito, itong year 2019. Kaya masasabi ko na bihira din ito mga idol dito sa taon na ito. Ayan. So masdan po ninyo maigi mga idol. So yan naman po, kitang kita po yung lampas kwelyo niya. O yan oh. Talagang lumampas po talaga yung balikat ni Manuel Quezon. Yan. So ang kagandahan nito mga idol, semi hard to find po ito na year 2019. Yan, tapos may error siya katulad nito.
So possible pwede siya magkaroon ng added value. Yan po. So i-comment lang po ninyo mga idol kung meron po kayo nito para malaman po natin kung gaano karami yung umiikot nito ngayon. Kung sakaling nag-iisa ito o dalawa o tatlo lang tayo na meron nito, so possible pwede itong magkaroon ng value itong year 2019 na overlap error. So dito naman tayo sa bagong na-hunt natin. Meron ulit tayong nakuha na semi hard to find na year 2019. So kakaiba naman ito mga idol. Kabaliktaran naman po ito doon sa ipinakita natin na overlap error. Ito naman ay nakaangat yung buong detalye po at pangalan ng ating presidente na si Manuel Quezon. Ayan po. So makikita nyo, hindi po siya nakadikit yung details po ng 20 peso coin. So nakaangat po siya, nagkaroon po siya ng space dito. Ayan. So yan po, bali dalawa po yung hawak natin nito ngayon. Kaya lang magkaiba po yung kanilang year. So ganitong error din po yung isang hawak po natin. So ito yung mga idol. So yung year 2020. Ayan. So same din po ng kanilang error. Ayan. Nakaangat din po yung buong details nito dito sa inner rim. So yan naman po, kitang kita yan oh. So wala po tayong nakikita na nagba-vlog po nito. Itong hawak po natin ngayon na year 2019 na 20 peso coins. So ganoon din po sa year 2020. Ayan po. At meron nga po tayong nakuha nito. Katulad na katulad din po nito dito sa 20 peso coins. Ayan. So parehas po sila, nakaangat din po yung details nito dito sa pinaka inner rim ng barya po. So bukod po dito sa error na ito dito sa harap, so wala naman po tayong nakikita dito sa kanyang reverse. So normal lang naman po. Wala pong nakikitang ibang error po dito. So dito lang po. Ayan. At nakakuha din po tayo ng isang lampas error na may ibang kulay po mga idol. So maganda rin yung kulay po niya, kaya kinolekta po natin. Parang gold po yung kanyang rim. Yan po.
Ayan. Maganda rin siya kaya kinolekta din po natin mga idol. Ayan. Kakaiba po siya doon sa mga karaniwang 5 piso. Para siyang gold. Ayan po. So small edge din po ito. Katulad din po nung mga lampas kwelyo. So hindi naman siya masyadong lampas kwelyo mga idol lang. Ayan o. So maganda lang po yung kulay niya. Kaya kinolekta po natin. Ayan. So may nahunt din po tayo na hard to find variation dito sa year 2019 na 20 peso coins. Bali dalawang klase po ang year 2019 na 20 peso mga idol. At ang nakuha natin ay edge 2. So ito yung 5% sa numista. So napakaliit din po ng porsyento na bihira din po ang edge 2 sa year 2019 na 20 peso coins. So i-check nga natin ito mga idol sa ibang year na 2019 kung magkakatugma ba ang kanilang edge. So yan po, makita nyo, year 2019 po yan. So titignan po natin kung magkaparehas po yung kanilang edge. So makita po natin dito, mas malaki po yung naka-lettering po dito na BSP compare po dito sa karaniwang year 2019. Ayan po, kitang kita po, malinaw na malinaw na mas hamak na malaki. So iba din po yung kanyang kulay mga idol. Oh. Ayan. Kulay puti yung naka-imprenta po dito, puti. So yan oh. Bihira po yan, kulay puti po yung naka-print compare po dito. So makikita naman ng pagkakaiba oh. Malaki. So kulay puti po siya. So isa rin to sa pwedeng magkaroon ng added value mga idol dahil ang nakuha po natin ay uncirculated at semi hard to find ito na year 2019 na 20 peso coin. So bagong bago pa ito mga idol. Ayan o, kitang kita po. Oh. Bagong bago po yung nakuha po natin at ton coin pa ito. So makita po natin dito sa kanyang outer rim, dito po sa paikot po ng bilog po ng 20 peso coins. Ayan, makikita ninyo na nag-iiba-iba po yung kulay niya. May pagka-ton coins po siya. Ayan o. So ganun din po dun sa likod.
On coins. So wala po makikitang gasgas dyan. Talagang bago pa mga idol. So isa rin po ito sa pwedeng maging bihira yung mga ganitong klaseng coins. So ito yung mga error o variation dito sa mga NGC na 20 peso coins na soon pwede pong magkaroon ng value mga idol kapag ba wala na po tayong makita na katulad nito na sa palagay po natin na tayo lang ang meron po nito mga ganitong klaseng error dito po sa mga NGC na 20 peso coins. Yung mga ganitong klaseng error na nahunt po natin dyan, na nakukuha po natin. So dito na po papasok yung ating barya na pwedeng maging bihira at pwedeng magkaroon ng collector's value. Kaya po tayo nangongolekta nito mga idol, yung mga kakaibang error o mga kakaiba dito sa mga barya. Nagbabaka sakali po tayo pagdating ng araw ay magkakaroon din po ng halaga yung mga nakokolekta po natin. So wag muna nating isipin na magbenta ng mga ganitong klaseng error mga idol. Dapat alamin muna natin yung mga nakukolekta nating mga error coins. Kung marami ba ang katulad nito o kung ilang piraso ba ang merong may hawak nito sa atin. Dahil kung tayo lang po ang meron nito, mga ganitong klaseng error na nakukolekta natin, so ito po yung masasabi po nating rare na possible na magkaroon ng mataas na collector's value dahil tayo lang po ang merong may hawak nito. Kaya ang ginagawa natin mga kakoleksyon kapag nakakahunt po tayo ng medyo kakaibang error ay kinokolekta lang po natin ito ng kinokolekta. So hindi muna natin iniisip na magbenta nito dahil nagbabaka sakali po tayo soon magkakaroon din po ng value yung mga nakakolekta po natin. So lalo na kung ang nakukuha po natin na mga error coins ay mga pambihirang error at yung mga hard to find coins. So yun ang mga barya na habang tumatagal ay tumataas po ang value. So marami pa rin klase ng error ang pwede po nating makita dito sa mga NGC 20 peso coins na pwede pong magkaroon ng mataas na collector's value. So bibigyan ko kayo ng idea kung ano yung itsura ng mga error coins dito ngayon na legit na binibili ngayon ng mga coin collector. So may mga sample po tayo ng mga error coins na possible po na pwede nating makita yung iba nito sa sirkulasyon.
So ito yung mga klase ng error dito sa 20 peso coins. So ito yung tinatawag po na misalignment error coins, clip planchet error coins, mint error na NGC 20 peso coins, at ang double die error na 20 peso coins, at ang double print error na NGC 20 peso coins na pwede pong umabot ang halaga nito 5,000 hanggang 25,000 mga idol. So sana nakapagbigay po tayo ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. Maraming salamat po.